Hello, what's up, madlang people? Tang
Anong ulam?
Anong ulam galing ka sa labas? Wala rin dito yung nanay mo. Tatanong kung anong ulam.
Ano?
M L ka ng M L, ngayon ka lang dumating. Anong oras na? Alas sais na. siyete na. Oh. Tapos tatanungin mo, ano ulam? Di ka pa nakagawa ng snipe, ng assignment mo, puros ka laro. L L M L L L M M ka. Dapat kasi napag, nag, naglinis ka na lang ng ano, naghugas ka ng pinagkainan nyo kanina. Pagkatapos mo kumain, lumayas ka. Ano ka? Maanong ulam? Turbo ka. May ginagawa eh. Ka ano? Umuwi ka na. Maglinis ka doon. Ulam ka dyan. Hugasan mo muna yung plato doon. Maanong ulam. Punta mo doon. Huwag kang ganyan patawa-tawa ka.